Sinabi ang mga ito sa Biblia. Sige nga kapatid, ipaliwanag mo ito. Paano kung sobra tayong naniniwala sa mga batas at katuruan ng mga simbahang nagsasabi ngayon na ang Panginoong Hesus ay hindi pa tumupad sa lahat ng kanyang ipinangako sa Israel noon? Paano kung ating mas pinahahalagahan at tinatanggap ang mga katuruan at utos ng mga simbahan ngayon na nagsasabi sa kanila rin daw ipinangako ni Jesus ang lahat ng kanyang sinabi? Samantalang katotohanan naman talaga na hindi tayo sa ating panahon ngayon ang tunay na pinangakuan at kausap, kundi ang mga Hudyo at mga Hentil noon. Hindi ba't ang ganitong gawain ay pagtatakip sa katotohanan, lalo na't sa katotohanan ng mga ginanap na at sinalita ng Panginoong Hesus? Kapatid, ito ang hamon sa atin, ang kumampi sa katotohanan ng mga sinasabi ng Biblia at hindi sa mga taong umaangkin pa sa mga sinalita ng Diyos upang masabi lang na sila ang kausap sa sulat. Malinaw ang hamon ng salita ng Diyos kung sino ang tunay na kausap niya noon. Huwag kang tumalikod na parang walang naririnig. Iyong ipaliwanag ang mababasa at magpasya sa katotohanan. Alalahanin mo na sila ang kausap noon, kaya't magpakatotoo lang tayo. Sinalita ito ni Jesus na sila ang kausap.
You will be hated by all because of my name, but it is the one who has endured to the end who will be saved. But whenever they persecute you in one city, flee to the next. For truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes.
Sige nga kapatid, ipaliwanag mo ito. Huwag mong iasa na lang sa iyong piniling simbahan ang paliwanag. Nasa iyo ang kakayanang umunawa kung magpapakumbaba lang at makikinig sa mga kaganapang ikinukwento ng Biblia.
Matthew chapter 16, verse 27 to 28. For the Son of Man is going to come in the glory of his Father with his angels, and will then repay every man according to his deeds. Truly I say to you, there are some of those who are standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom. John chapter 21, verse 21 to 24. So Peter, seeing him, said to Jesus, "Lord, and what about this man?" Jesus said to him, "If I want him to remain until I come, what is that to you? You follow me." Therefore this saying went out among the brethren that that disciple would not die. Yet Jesus did not say to him that he would not die, but only, "If I want him to remain until I come, what is that to you?" This is the disciple who is testifying to these things and wrote these things, and we know that his testimony is true.
O ano kapatid sa pang-unawa mo? Hindi ba't kung sinabi nga ito noon, eh di ba't nangyari na nga ito? Hindi natin maitatanggi ang katotohanan ng mga salaysay.